Ayan, pinapinturahan ko na kasi to. Dito, akala ko okay.
Dapat, dapat sinabi niya sa'yo kung ano yung sira, kung malalambot.
Kasi matigas pa. Ang daming langgam, oh.
Ayun o.
Ano yung langgam mo, ano?
Ayun o. Ito. Hmm.
Yung pala, damage na to, oh. Kung nakikita nyo.
Hindi pa sinabi sa'yo.
Hindi sinabi sa akin. Pero, ayan, oh. Pati dito. Ayan, malambot na siya, oh. Ang lambot na pala niya. Ay, yung gripo, ah. Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ito na yung aming paupahan. Isa sa mga paupahan na pinturahan na kung naalala niyo ay kulay green ito noon. Tapos ngayon pinapinturahan ko siya ng puti. Tapos, eto may di pala ako napansin. Tinalian nila dito kasi parang nawala yung pagka-welding. Ipapa-welding ko na lang ulit ito. Tapos, andito pa yung wifi ng nakatira dito noon. Ito yung ating bedroom. Ayan. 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 Tapos, pinapalitan ko pala yung... Akala ko noon, yung dito, di ba kulay brown yun noon? Ah, akala ko noon matibay pa, bukbukin na pala yun. Kung makikita nyo, ipapakita ko yung ano, yung bukbuk na wala na palang laman. Pininturahan lang pala nila yun. Kaya pinapalitan ko, pinalitan ito kagabi, madalian lang kasi yung gumagawa dito, yan din ang gumagawa doon sa may Banana Hills. Kaya madalian lang. Tapos pininturahan niya kasi nga para matapos lang niya ng isang araw. Ayan. Tapos, ito yung ating C R. Kung nakikita nyo, ah, ayan, meron na siyang ceiling. Mm. May ceiling na siya. Tapos ito yung ano, yung shower. At saka, kung makikita nyo, ayan, maganda tingnan yung aming C R dito sa paupahan. Tapos, ang Ano nito, two months deposit, tsaka one month advance yung paupa ko dito. Pag may uupa, pag may magtatanong, uh, one month advance, two months deposit. Ayan po, ready na po ito para sa mga gusto mangupahan dito, sa mga gusto mag-inquire, ayan, ready ready na po yung aming paupahan. Ito po yung update ng aming paupahan ngayon.